Good morning, guys! Mamaha na ta. Kailangan ni dali-dali. Siya dali-dali sa Bisaya. Ano na siya? Dali-dali, pritong dali-dali nga atong sudan. Then butangan nato og kidney beans or balato. Siyempre dili mawala ang luto. Og siyempre ang sausawan. Ngaon na ta ninyo, kaon na ta. Mahaw! Mahaw ta! Under. Huwag ka mabuha sa akong kanan. Daghan na kaon kay daghan taglabahan. Basta pa ako kay naglaba ako. Crispy niya sa buto makain mo. Ito buto, kakain yan. Ay, ay, ay. Ay!
Ana pud ta sa kusina, guys. Sumao na po ni atong kaunon, atong sudanon eh. Kailan man siguro man ni, guys, no?
Hugang sa malunggay.
Oh, bunga na sa malunggay, guys. Mo na yung mga specialties na mga Ilocano. Nga kami mga Bisaya, guys, karon ra jud mi mo kaon ani no kay kuan man good kanang sa amo anis Bisaya, guys, ba. Ikaingon man mi makahilo ni. Abi na mag makahilo ni siya, guys, ba. Sus ko kay lami man di kay ni. Kami mga Bisaya, guys, gamay ra kay ming naka kahibalo ba kat ugwa mi og katong mga nakaadtog Manila, ang kaanhi na diri laing lugar, ang kaon na gid sila ani, pero sa amo ani, guys, walay gautan ani, wala na may gautan ba kay makahilo lagi ko no. Wala mga Bisaya, di gani ka balumutan og katong mga kani ganing kuan, guys, wa po ko katilaw kana kunong dahon sa balanghoy ka ano. Kana wa kana, guys, may wala pa ko ana jud katilaw kay wala pa mo pinagluto para mapatilawan mi ana. So kung naay magluto patilawan mi, motilaw ko ana kung lami, kay kung lami magluto gyud ko ana, guys. So kanira sa ato ang kalamunggay at bungas kalamunggay atong kaunon. Kinilaw. Kinilaw lang kinilaw. Kaon tag kinilaw then partneran og kamote.
Mrs. Spencer daw. Ay, naku, signala ka. Nabuang na.
Kinilaw. Dilis.
Hello guys, magkaon mi kilawin. Tara oh. Diba? Sa tong nalimaho? Masunog. Napay gulay, napay nilungag, napay inubin. Tulog na po siguro guys, kay mga nangamoy. Hinayan na nato guys. Kaon tag kilawin guys. Unsa man ni guys, oy napuro man ni nalagapot man sa mga. Oh guys,
Ay, durot ni silang ulong ang kuan wala. Wala no.
wala ko kabalo. Daghan na ina. Kamote guys, kaon tag kilaw.
Alam mo ilang kamote, tamis.
May matching ito na guys. Thank you for watching. Dili maka-live guys kay hina kay signal.
Tamis pa yung kamote, no? Dili uga.
Huh?
Tamis ang kamote.
Ulo sa bunso na karon ha, may manok sa puron. Karon man. Karne na po. Maadik si Lolo. Ay, grabe gyud tong taga Zamboanga mo kilaw. Uy, gagawin sili. Ang vlogger.
Yan.
Nagsali, wa ka kabalo?
Malansa na ko ron. Ah, maghakbat pa ko ron kay may mga akong palengke dai ron.
Pila ka buktob ni Albab?
Walo. Hutda na ni ngay ah.
Naglabihan ang Albab. Kapoy kayo sa akong kamot.
Welcome ano na oy, hutda na na. Igo-igo ra jud na ako. Wala ko pa inawaswasan ng kuan isa diya kay naihugaw iyang ilok.
Ang?
Nagilo ang ilok akong gibabad sa gi.
Sa kabuto na si Lolo Lulon.
Sa kabuok. Kan sa init. Tangtang ra biya pod.
Tantara.
Ito bitang kang pisot nga mga t-shirt gikan sa Abu Dhabi nga gayelo. Sa man na siya oy, tawag oy. Ano oy?
Number. Bye.
Hello. Ay,
Unsa ang number ni Ate Mariam?
Ate Mariam? Mariam, so daw number nimo.
Ha?
Mariam, sa number nimo, Mariam.
0561.
Mangutana si ate kung unsa maghimo tong unsa to chicken?
0 0 0561.
Hall? Ay, ay. Okay.
Ito na lang.
Mahal ang bayad ha.
0
561.
5 6 1
Ngay.
7
7
7
9 9 7 4 1.
99741.
9 9 7 4 1 056 179 9741. Sige.
Sige.
Manalo si ate kay mangutana sa pagluto sa mas hall.
Ah, sige.
Mas hall. Okay. Bye bye na.
Bye.
Ano na mo to?
Maskol. Bye.
Ay, kabado.
Maskol. Isa din ang maskol.
Ay, gulay.
Ilukan na ng kuan oy. <laughs> Higupon ng sabaw.
Maluto na lang ang kuwan.
Sipon ko guys kay pati ba halanga.
Ay, asin.
Halang kay guys. Uy, sipunon jud ta. Samot.
Wala. Unsa da ito? Nalim, nalim.
Nahog na.
Di ako mo panawag kay na panawag.
Ami ang kamote lang tamis.
Aw, wa naman din ni ga andar. Binako ga andar pa iba.
Ha?
Binako ga andar.
Ano dito? Biyag.
Patilok na wala ya mo. Tilok ko na ako niya wala.
Wala isa ka buok. Isa ka buok. Ilo ka.
Halang-halang jud ang sili kay akong gikaon. Wa dayon akong sili.
Thank you, Lord. Bye. Thank you for watching. Bye. Og mga na ta, guys. Atong pamahaw, guys, kamote. Tamis biya na siya. Dahil na ay gashid, guys, o isda na siya. Sobra sinugbag hapon, guys.
Puro na lang siya kaon, guys.
Dahil na apoy tinulang kuan, guys. Usa ning kuan na isdaan ni murag maya-maya, gisagulan og kalamong, guys, nga gikutlo sa kuan silingan ug natay okra nga murag na overcook siya gamay.
May pawa ko nang
Og ha, <laughs> okrang hapit siya na kuan.
May pawa ko nang awat, guys. Kulang.
Ayaw po dana, kinahanglan na ta magsarili magsikap para makakuan ta makakaon, di ba? O, ikaw diha Mareng, unsa po imong gi kamulo diha? Mamahaw na, nganong tinapay pa man ka diha? Mamahaw na ta.